Tayong bigyan ng reaksyon na video dito galing sa ating uh, ka-vlogger sa iyong araw. Ang video ay tungkol sa bakit lumamig ang China kay Digong. Bakit hindi nila tinulungan ito? Bakit hindi ito nila kinuha at uh, itago sa China? Well, panoorin muna natin ang video para atin mabigyan ito ng reaksyon. Narito ang video, courtesy ng Sa Iyong Araw.
Tila gustong depensahan si F P R R D. Pero bakit ganito? Tila takot sila kay Pangulong Bongbong Marcos.
这是一个重要的突发事件，中方注意到有关消息，并正在密切关注事态发展。我想重申，中国一贯主张国际刑事法院应严格遵循补充性管辖原则，依法审慎行使职权，避免政治化和双重标准。
Isang nakakagulat na balita ang gumulantang sa sambayanang Pilipino. Ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na talaga namang mainit na pinag-uusapan hindi lamang sa mga major news outlet kundi sa social media. Pero ang mas nakakagulat, ang reaksyon ng China. China na noon ay lantad na kakampi ni Duterte, ngayon ay tila naglalakad sa manipis na yelo. Hindi maikakaila ang kanilang interes sa dating Pangulo, pero bakit parang may pag-aalinlangan? Isang mahalagang biglaang pangyayari. Sa gitna ng kontrobersiya, nagsalita ang tagapagsalita ng Foreign Minister ng China, si Mao Ning. Ayon sa kanya, mahigpit na binabantayan ng China ang pag-usad ng insidenteng ito.
并正在密
Pero kung tutuusin, bakit nga ba sila interesado? Ang dating administrasyon ng dating Pangulong Duterte ay malapit sa Beijing. Matatandaan natin noong kanyang termino, nilapit niya ang Pilipinas sa China, isang hakbang na ikinagalit ng maraming Pilipino. Pero bakit hindi diretsahang kumampi ang China kay Duterte?
Ito ang uh, sagot ko dyan, mga ka-golden boy, mga kababayan. Yung pagpunta ni Digong sa Hong Kong, ang pinakaunang sadya niya talaga ay ang pag-exit na sa Pilipinas. Kasi alam nila, uh, sabi nga ni Bato de la Rosa, alam na nila na mayroong warrant of arrest. Alam nila. Sabi nga ni Bato ay meron din silang intelligence eh. Kaya totoo, meron silang intelligence, alam nila. Kaya bumiyahe sila. Ang, ang warrant of arrest ay petsa otso ng Marso. Umalis sila ng alas siyete ng gabi yata ng Marso. Nagmadali, mabilis pa nga sa alas kwatro eh, mabilis pa sa takbo ni Roadrunner na hinahabol si ano si Bugs Bunny. Kaya ang uh, unang ano talaga nito, sadya nila sa Hong Kong ay diretso na sa China magtago. At ang uh, ang, ang pick up point, pick up point kung saan kukunin sana si Digong ng China ay ang Hong Kong, kasi naman alam naman natin na autonomous region ng China ang Hong Kong, kontrolado ng China. Kaya anytime makukuha si Digong doon.
Ngayon ay biglang nagdalawang isip ang China sa pagkuha kay Digong. Kasi nga ang makalaban nila dito ay E U, European Union, uh, countries ng Europe. Kasi ang uh, I C C ay nasa Europe. At ang I C C, pati na Interpol, ay mabadshot sila, di ba? Akalain mo, mantakin mo kung taguin mo yung kriminal, itatago mo sa bansa mo, di you are harboring a criminal. Di ba? Tinatago mo, lalong mabadshot si Xi Jinping dyan, ang China. Kaya kahit na mahal nila si Digong, ay walang magawa eh. Pinabayaan na lang nila. Kaya nag-advise na lang si Xi Jinping, yun sa, ayon sa narinig ko, sa Puting Diwindi, na nagbulong sa atin, na ina-advise na lang si Digong na bumalik sa Pilipinas at magpahuli sa I C C. Total, matanda na naman siya at pwedeng magpahinga na, at ang kanyang anak na lang ang susuportahan ng China ngayong twenty eighteen. Ito na yung huling baraha ng China para sa Pilipinas, para maangkin nila ang W P S, Palawan, Mindanao, Luzon at ang buong Pilipinas. Kapag maging presidente si Sara Duterte, ay napakaligaya ng China. Talagang diretso, annex tayo, i-annex tayo, i-connect tayo sa China. Diretso na na ang Pilipinas ay probinsya ng China. Okay lang yun sana kung hindi sila komunista, no? Kasi pag uh, mayaman na tayo, makabili tayo ng sports car, gagawa tayo ng mansion. Eh kung komunista na tayo, wala eh. Bibigyan lang tayo ng subsidy ng gobyerno, hindi tayo makakabili ng mga gusto natin. Eh kahit mahirap ka, eh, mahirap ka, hindi ka na magsumikap dahil hindi mo nga mabili ang gusto mo. Kaya sa communist country, eh, hanggang existence lang ang buhay nila. Ang buhay nila ay para lang magsilbi sa kanilang presidente at sa mga opisyal. Ang buhay nila ay parang buhay ng mga langgam, ng mga ants na magdala ng pagkain sa queen. Ganyan ang komunista, mga kababayan. Okay lang kung ang uh, mag-annex sa atin ay Amerika dahil dolyar at hindi kurakot at demokrasya kagaya natin. Kaya yan talagang mabigat kay Xi Jinping at kay Mao Ning. Pero wala silang magawa eh. Si Digong ganun din. Sabi ni Digong, harapin niya na lang. Harapin niya na, alam niya naman na ganito talaga ang kanyang sasapitin para uh, in the future ay makatakbo pa rin si, si Sara Duterte. Bali, sacrificial lamb muna si ano, kung sa larong chess pa ito ay ipapakain muna si Digong para may mga move na magawa si Sara.
Ganyan ang kanilang plano. Pero kapag na-impeach si Sara, <laughs> maglaho ang kanilang plano na parang bula. Kapag na-impeach, ninety-nine point nine percent na ma-impeach si Sara. Kaya talagang demise na ng, ng clan itong mga Duterte. Katapusan na nila. Kasi sumubra sila, pinagmura ang Diyos, di ba? Kapag minumura mo ang Diyos, may mangyayari sa'yo. Hindi man bukas, pero sa susunod na mga panahon. Kaya ito na. Pinagmumura ni Digong ang mga pari, ang Santo Papa, pinagmumura niya. Ang mga santo sa simbahan, pinagmumura niya. Ang I C C, galit sa kanya, pinagmumura niya. Yung sa U N na ano, na human rights, uh, ano ba yun na tawag, counselor ng human rights sa United Nations, pinagmumura niya. Si Mark Mallard. Kaya galit sa kanya lahat. Ngayon, ayun na. Ito na yung kanyang katapusan. Demise of the strong man, so-called strong man of the Philippines. Ay nako. Mabuti pa yung ano no, makalilimos, <laughs> di ba? Yung mga pulubi, mabuti pa. Kasi nakakalakad ng libre, di ba? Nakak-, nakakaano, nakakatawa, nakakapunta ng Luneta. Eh si Digong kulong na eh. Mas maganda pa nga ang buhay ng pulubi sa kanya ngayon. Kaya from, from king, kasi hari siya, to, uh, a pauper or much more down, uh, down to earth na katulad ng mas mababa pa sa pulubi. Di ba? Kasi walang freedom eh. Kapag wala kang freedom, ikaw na yung tao na pinakamababa na na klase. Okay, kaya sinakripisyo para makapasok si Sara sa twenty eighteen. Kaya yan ang titingnan nyo mga katiyats, mga kababayan, mga ka-Golden Boy. Kung iboto nyo yan, kung maka-escape yan sa impeachment, iboboto nyo ba para magiging China tayo? Sigurado ibubuhos ng China ang buong ano nila. Kalahati ng pera ng China ibubuhos siguro sa Pilipinas para kay Sara. Okay, patuloy tayo sa iyong araw para makapagbigay pa tayo ng ibang reaksyon.
Madali sanang sabihin ng China na sila'y sumusuporta kay Duterte, pero hindi nila ito ginawa. Sa halip, sinabi nilang dapat sundin ng International Criminal Court ang batas ng walang kinikilingan.
贯 主张 国际刑事法院 应严格遵循 补充性管辖原则。
Ano ang ibig sabihin nito? China, tila gustong depensahan si Duterte, pero hindi sila maaaring lumaban ng lantaran. Bakit? Dahil may bagong administrasyon, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang relasyon ng Pilipinas at China ay lumamig mula nang umupo si Pangulong Bongbong Marcos mula sa pagiging malapit na kaibigan ng China noong Duterte administration. Ngayon ay muling lumalapit ang bansa sa United States at sa mga tradisyonal nitong kaalyado. Kaya naman, takot ba ang China kay Pangulong Bongbong Marcos?
Kung isipin, malaki ang nawala sa China sa pag-upo ni Marcos Junior Imbes na makuha nila ang buong suporta ng Pilipinas, unti-unting bumalik ang bansa sa kanlungan ng Amerika. Samantala, kung ipagtatanggol ng China si Duterte ng hayagan, maaari nitong lalong sirain ang relasyon nila sa kasalukuyang administrasyon.
Okay, so ito yung pangalawang rason kung bakit lumamig na, bumitaw na si Xi Jinping sa kanilang love affair ni Rodrigo Duterte at si Mao Ning. Si Mao Ning yata yung ano eh, love triangle tong silang tatlo eh. Si Mao Ning yung pinakaano nila eh, sweetheart eh. Kaya si Mao Ning walang nagawa, umiyak na lang si Mao Ning sa sulok. Kasi ayon kay Xi Jinping ay pabayaan mo yan kasi delikado ang ating ekonomiya niyan. Bakit nga ba delikado ang ekonomiya kapag uh, kapag uh, itong magpapakita sila ng uh, papanig sila kay Digong? E dito, dahil dito kay P B B M. Dahil si P B B M ay maimpluwensya at si P B B M ay nasa side na ng Amerika, ngayon kung talagang magpapakita si Xi Jinping na kakampi niya si Digong, ay wala nang maniniwala sa kanila na Pilipino, at hindi lang yan, lalong magkaroon ng, ng Cold War ang Pilipinas at China. Magkaroon tayo ng talagang ano, ng, ng division. Talagang mahiwalay na tayo, wala nang friendship. Wala na, pwede ngang hindi na tayo bibili ng Chinese product eh. E kung ako kay P B B M, dahil sa pambababoy ng China sa atin, i-boycott na natin ang lahat ng produkto ng China. Bakit hindi ba tayo makakuha sa Malaysia, sa Indonesia? Hindi ba tayo makakuha sa Japan, sa Europe, sa Germany? Bakit China ang pangit-pangit naman ng mga produkto diyan? Mga China, mga madaling masira, di ba? Kaya si Xi Jinping ay maingat talaga. Kasi pag uh, alam niya kapag, lalo na alam niya na ma-impeach si Sara, kapag ma-impeach si Sara, wala na talaga silang baraha. So ang kanilang gagawin, makipagkumusta, makipagkumustahan na sila kay P B B M. Kapag ma-impeach si Sara, nakulong na si Digong, wala na talagang malapitan si Xi Jinping na kakampi, kundi makipagkaibigan na siya kay P B B M. Ganun naman siya kay, ano, kay Donald Trump. Noong una, gusto niyang makipaglaban kay Donald Trump noong twenty sixteen. Ngayon, dahil hindi niya kaya si Donald Trump, nakipagkaibigan siya dito. Ganon din ang gagawin niya kay P B B M. Kapag hindi niya na makaya ang tapang ni P B B M, ay magipagkaibigan na ito si Jinping at siguradong mag-withdraw na yan sa W P S at magkaroon tayo ng kasunduan sa China. Lalo na kapag wala na talaga yang si Sara. Pampagulo lang yan, Sara. Pampagulo, pampagulo talaga yan. Eh, isipin nyo ha, kung yan yung makipag-meeting doon sa European Union, doon sa NATO, makipag-meeting sa ASEAN, anong sasabihin niya sa harap ng mga, mga delegado, di ba?
Nako.
Si P B B M ay sanay talaga yan sa ano, sa pagharap ng maraming guest, mga ambassadors, mga presidents, kahit saan. Kahit sa United Nations, napakagaling ni P B B M magsalita. Parang memorize lahat eh. Eh, isipin niyo kung si Sara, di ba? <laughs> Kaya nga si Manny Pacquiao hindi nanalo pagka-presidente dahil hindi maganda, hindi magaling magsalita si Manny. Si Manny ay may utak yan. Smart na utak yan si Manny, pero kulang nga siya sa communication skills. Kulang sa English. Paano siya makipag-usap doon sa labas, di ba? Kaya hindi siya nanalo si Manny, pero muntik na. Di ba? Kasi maraming fans. Mabait naman si Manny, in fairness na mabait yan. Pero itong si Sara, hindi mabait, hindi magaling sa English, merong record ng korupsyon, at masama ang ugali, nanununtok yan eh, ng mga, ng mga ano, may sinuntok yan sa Davao na pulis yata yon, sheriff. Kaya masama, abusado, sobrang abusado. Kaya yung nasampulan yung nakulong ang kanilang ama, ay siguradong maghinay-hinay na yung mga anak niya na mga lalaki na mukhang astig din, di ba? Yung isa, ginagaya niya si Digong eh, yung sasampalin daw niya si General Torre. Yun yata yung may tattoo na triad sa likod. Kaya sabi ni Digong, papatayin ko ang lahat ng dealer ng, uh, ng shabu, ng drugs. Titigil ako kapag patay na lahat. Ikatabi niya lang eh, si Michael Yang tsaka anak niya. Kaya kagaguhan yung sinasabi niya na drug war, di ba, mga kababayan? Okay, tapusin na natin tong video.
Sa makatuwid, nag-iingat sila. Subalit may mas malalim pang dahilan kung bakit tila pigil ang China sa pagsuporta nilang buo kay Duterte. Ang double standards ng I C C naging advantage ng China. Kung tutuusin, may punto ang China sa kanilang pahayag. Matagal nang binabatikos ang I C C sa umano'y double standards nito. Maraming kaso ng human rights violation sa Middle East at Europe ang hindi inaksyonan, pero mabilis itong kumilos laban sa mga bansang hindi kasi makapangyarihan. Pero bakit ngayon lang ito binanggit ng China? Bakit biglang nagkaroon ng interes sa proseso ng I C C? Dahil kaya ito isang paraan para protektahan ang dating Pangulo o isa lamang itong palusot para ipakita sa mundo na sila ay neutral?
Ano ang kinabukasan ng dating Pangulo? At ano ang plano ng China habang nakadetain si F P R R D? Maraming tanong ang bumabalot sa kanyang kinabukasan.
Ito ang sagot ko diyan, uh, kapatid na sa iyong araw, na ang kinabukasan nito, nitong China, ang mga plano nito, kapag uh, hindi naging presidente si V P Sara, wala, wala na talaga silang magawa.
Hmm, si Xi Jinping eh.
Kasi yung Duterte family lang talaga ang kanilang inaasahan na makuha nila ang Palawan, Mindanao, and eventually whole of the Philippines. Ngayon, kung ma-impeach si Sara, wala na talaga. Nakikita yan ng China eh. Na kapag ma-impeach, wala na silang Manchurian candidate. Ano ba yung Manchurian? Ang Manchurian candidate ay paboritong kandidato yan ng Chinese na sinusuportahan nila financially. Kahit sa Amerika, mayroon silang mga Manchurian candidate pero hindi nanalo. Yan, kaya ang plano ng China, Plan B. Dahil nakita nila na wala na talaga ang mga Duterte, talo na, kulong na, yung isa ma-impeach na. Yung dalawang kapatid ni Sara na lalaki, wala yun. Walang mga ano yun.
Hmm. Walang K.
Walang magagawa yun. Gaya-gaya po tumaya lang yun sa kanilang tatay. Si Sara lang talaga ang nakasunod sa style ni Digong. Ngayon, ang China, Plan B. Ano ba ang Plan B? Ang Plan B nila kapag wala na silang kapanalig sa Pilipinas, ay lalapit na sila kay P B B M. Kasi ang Pilipinas ay strategic na lugar eh. Narito ang mga grabing mga deposito ng tinatawag na, na liquid gold, yung deuterium at iba pang fossil fuel na, na nariyan sa W P S. Naghihintay lang yan, namiminahin. Kaya nga si Elon Musk ay lumalapit na ngayon sa Pilipinas. Nagpagawa na ng mansyon. Nasa Palawan yata ang mansyon ni Elon, at kung hindi man sa Palawan ay nasa Siargao. Yan, kasi malapit ang Siargao sa deuterium deposit. Uh, yang si Elon Musk, pwedeng magmina yan. Bilyonaryo yan. Ang China, kaya talaga minahin ng China ang deuterium dahil mayaman ang China. Ngayon, kapag uh, wala na silang kaibigan dito sa Pilipinas, ay mapilitan talaga sila na bibigay na bitiwan nila yung mga inuokupan nila na isla dyan sa W P S. And then makipagkaibigan kay P B B M at ayan, makipagkumustahan para babalik ang ating ano sa kanila, ang ating trust. At babalik uli ang magandang ekonomiya ng China. Tagilid ngayon ng China dahil sa uh, tariff, tariff ni Donald Trump. Ang kanilang ekonomiya ngayon ay bumabagsak, mas mataas pa nga tayo sa growth rate.